Di ba? Kasi oras pa lang ng tulog eh. Ang bata dito sa amin, taga-kabila yan. Ang bata dito sa amin, mga tahimik pa eh. Mamaya pa yung mag-iingay alas 4. Sakit? Balikan ko. May konti pa. Oh, saktan ka? Nasaktan ka eh. Naglikot eh.
Si ate dun sa kuko mo, eh.
Maharang tong ingrown na to. Yan na. Lumabas na.
Buti hindi sumasakit yung gilid mo banda rito pag bumabaon na yung kuko mo.
Ano nga po yan, tinutulan ko na.
Ito ba yung madalas mamaga?
Opo.
Kasi yung doon at dito, mas malalim dito. Balikan ko pa yan. Sakit.
Opo. 3589, ma'am. Tubig po. Ito lang po yung ano po. Okay. 3589, ma'am. Tubig na lang, ma'am. Tubig po.
Buti po dito sa subdivision niyo, hindi naman maarte pag nagpatayo ka ng kahit hanggang third floor, gano'n.
Oh, wala namang problema. Basta wag mo lang sakupin yung hindi mo pagmamayari.
Ito, hanggang third floor na.
Yan, eh, ano, end lot kasi yan.
Pa?
End lot.
Ay, maganda pag Ganda.
Ang kunat ng dry skin mo ah.
Ano pangalan?
Sakit?
Hindi.
Sure?
Opo.
Hmm.
Parang natatanggal kasi yung pangangati.
Pero alam mo, pag mga ganitong pangalawang dry skin na, sakit kaya nito. Wait lang ah.
Sige lang.
Ba't yung patubig mo may pangalan? Tawag kayo. Ano ang sabi? Ano sabi ko? Ano? Tubig yun.
Ayan na. Sabi ko na yun. Ito na yun. Oh.
Ah, sabi na. Sabihin niyo na lang ano,
Hindi ka nasasaktan ah. Yan naman ipamumula lang. Hindi yan ano ha.
Opo.
kasi iba na yung pangalan na pala ng ano yun.
Yan.
Kasi iba talaga yan. Kasi nga, di ba walang metro yan. Kung meron kayo, nagpakabit kayo ng bago. Kaya magkaiba yan magawa. Ah, okay lang yan. Basta sabihin niyo na lang patayo ng ano. Yung ano yan, hindi niyo hindi kayo. O, ganun lang ha.
Kaya pag mga ganyan, hindi pwedeng sige lang, didiretso yun, hindi. Kasi yan, pasugot yan.
Ako,
Tanggal ko na. Mas maigi dyan, huwag mong babasahin ha, muna ha.
Opo.
Para magpuso.
Namula lang yun. Chat mo ko. Ate, yung kuko ko. Na-murder mo, char. Sasakit yan ng 3 araw. Bawasan ko yung kuko. Para, yan, dumugo na siya ata.
Sakit.
Ang ganda na.
Yung sa kabila, ito, hindi mo lang siya nasaktan. Taas ang pain tolerance mo. Pero sa,
Sa dami ng nag-ano niya, tapos mga masasakit.
kaya manang-mani na lang sa'yo. <laughs>
Nasanay na siya.
<laughs> Hindi, totoo yun, alam mo. Pero meron din yung namaga yung paa, nadala na ay na magpalinis. May ganun din.
Oh.
Ayun, yung taga San Pedro nga, sabi niya isang taon na, simula nung namaga yung kuko niya, hindi na siya nagpalinis. Hinihayaan na lang, gunting-gunting na lang.
Mm.
Tigas pa naman yung kuko ko, no? Hindi.
Dapat binabad pala natin.